So itong video niya is hindi to live. Then ngayon, magtataka kayo bakit sa picture profile niya is mayroong nakalagay nga live. Okay, alright. So dito na video, ituturo ko sa inyo paano natin malalaman kung yung video is live ba o hindi. So by the way, itong nakikita nyo dito, isa itong screenshot sa video ko. Nung nagawa ako ng tutorial paano na hindi mag-autoplay yung mga video na i-scroll natin sa Facebook. So itong nakikita nyo dito is isa itong screenshot sa video ko nung nagawa ako ng tutorial. So by the way, yan na video na yan, yung link sa video na yan ilagay ko sa comment sa video na ito. Kung interesado kayo, tingnan din niya na video na yan. So dito, makikita natin sa screenshot na mayroong video, no? Then, itong video na ito, ang nakalagay na date kung kailan siya na-upload is May 3. Then, itong video na ito is galing to siya sa home. Kasi pag i-click mo yung home, randomly merong lalabas dyan na maraming video pag i-scroll mo pababa. Then, ang lalabas dyan ng mga video is hindi bago lahat. Actually, nakarandom yan. Ang lalabas dyan na video pag click mo yung home is merong bago nga video na lalabas at meron ding luma na video nga lalabas. So dito sa screenshot, ang makikita natin dito nga video is luma to na video, May 3. So luma to na video kasi nakalagay na yung date niya, May 3. Kasi yung mga bagong video kasi is hindi yan agad malalagay yung date niya. Kasi kapag ngayon mo in-upload yung video, pagkatapos mong i-upload yung video, lumipas yung 1 hour, ang makalagay dyan is 1 hour ago. Lumipas yung 5 hours, ang makalagay dyan 5 hours ago. Then lumipas yung isang araw, ang makalagay dyan is 1 day ago. Hindi yan agad-agad malagay yung date. Then sa tingin ko, aabot pa yan ng 1 week o 2 week bago ilagay yung date. So dito sa screenshot ko na ito na makikita sa video tutorial ko. So dito sa screenshot, makikita natin na nakalagay na yung date, May 3. So ibig sabihin, luma to na video talaga habang nagre-record ako nito, no? Kasi nakalagay na yung date eh. Kasi kung bago pa to nga video, dapat hindi makalagay yung date dito. Dapat ang makalagay dito is 2 hours ago kung lumipas yung 2 oras, or kung lumipas yung isang araw, ang makalagay dito is 1 day ago. Eh kaso nakalagay na yung date niya, ibig sabihin luma na ito na video itong nakikita sa screenshot sa video tutorial ko. So by the way, din ngayon focus tayo dito sa paano malaman kung naka-live yung video. So itong video na ito na makikita sa screenshot, ito yung gawin nating halimbawa kung paano malaman kung naka-live ba ang video o hindi. So makikita natin dito sa picture profile niya ka Boy Kilaw, merong nakalagay nga live. Then may video. Anong ibig sabihin yan? So itong video niya is hindi ito live. Bakit ko masasabi na hindi ito live? Kasi dapat sa video niya is mayroong makalagay nga live dito sa kalapit sa date, itong 3 May. Dito, malapit dito. Basta dito lang banda makalagay yung live.
So lagyan natin ng guhit, no? So dito lang yan banda makalagay yung live. Yan dito. Dito. Dito yan na part makalagay yung live, no? Kung yung video is live. Pero dito makikita natin na walang live nakalagay. So dito nga part. So ibig sabihin hindi ito live na video. Kasi lahat ng video na live na makikita natin sa Facebook is mayroon talagang makalagay na live doon sa malapit sa date niya kung kailan siya ni-live yung video. So yan yung palatandaan na live yung video. Kasi kung walang palatandaan, mahihirapan tayo ma-identify kung live yung video. Kaya bawat video nga live, meron talagang ilagay nga live doon sa malapit sa date, no? Or dito yan makalagay, malapit dito nga icon or dikit sa live. Basta dito lang yan nga part makalagay yung live. Diyan lang part na yan makalagay yung live pag yung video is live. Then ngayon, magtataka kayo, bakit sa picture profile niya is merong nakalagay nga live? Then ngayon, baka sasabihin ninyo nga itong video na ito is live to kasi merong nakalagay na live sa picture profile niya. So mali yan. Kasi sa Facebook kasi, kapag magla-live ka, example ngayon, magla-live ka ngayon, yung picture profile mo, bigla yang magbabago. Kapag magla-live ka ngayon, yung picture profile mo nga walang nakalagay nga live, bigla yan magbabago. Automatic yan sa picture profile mo, merong makalagay dyan na live kasi nagla-live ka. Then pag mag-i-stop na tayo mag-live, i-in na natin yung live, itong nakalagay nga live sa picture profile natin, mawala na yan. So ganyan yung sistema sa Facebook. Kahit subukan pa ninyo mag-live. Mag-live kayo ngayon, tapos try nyo ipatingin sa ibang Facebook account yung Facebook account ninyo. Kung tingnan yung Facebook account ninyo sa ibang tao, yung picture profile is magbago yan. Merong makalagay nga live kasi nagla-live ka. Ganun yun yung sistema sa Facebook. Then ngayon, itong nangyayari dito sa record ko, sa video ko, habang nagre-record ako dito is nagkataon na ito si Boy Kilaw is nagla-live siya. Kaya merong nakalagay nga live dito sa picture profile niya. Nagbago yung picture profile niya, merong nakalagay nga live. Pero hindi ibig sabihin niyan na itong video nga nakikita ito is live na ito. Hindi ito live kasi walang nakalagay dito nga live. Dapat mayroong nakalagay nga live dyan, pero walang nakalagay nga live. So ibig sabihin itong video, hindi ito live. Then merong nakalagay nga live sa picture profile niya kasi nagkataon na habang nagre-record ako nito is nagla-live siya. Ganon. Then malalaman natin yan kung pupunta tayo ka Boy Kilaw, hahanapin natin itong video na ito, ng nakatitle, merong bisita na gustong tumikim ng preskong tinola. Kung hanapin natin to sa timeline ni Boy Kilaw, tingnan natin kung meron bang nakalagay nga live sa video na ito.
Pag hanapin nyo to na video, una nyong tingnan dito nga part. Kapag walang nakalagay dyan na live dito nga part, so ibig sabihin, hindi yan live na video. Then, sa panahon na habang nagre-record ako nito, nagla-live siya kasi nagbago yung picture profile niya, mayroong nakalagay nga live. So, pwede niyong hanapin yung live niya sa timeline niya. Pero hindi talaga ito yung live niya. Ibang video yun yung live niya. Makikita niyo yung mga live niya sa bagong upload niya. Kapag mayroong makalagay nga live dito nga part, so live yon. Pero hindi itong video na ito yung live. Kasi itong video na ito is walang nakalagay nga live. Malamang meron kayong makikita nga live sa timeline niya kasi nagla-live siya dito, merong nakalagay nga live sa picture profile niya. Pero hindi itong video na ito yung live kasi walang nakalagay nga live dito. Then, take note lang, merong bagong rule yung Facebook na yung live natin, pag lumipas na ng 30 days is mabubura na yan, no? Merong ganyang rule sa Facebook. Then, take note lang, kapag yung tao is nagla-live, then yung pagla-live niya is lumipas pa yung isang oras, dalawang oras, kung tingnan natin yung live niya, is hindi pa yan automatic makalagay yung date kung kailan siya nagla-live. Kung lumipas pa yung isang oras, dalawang oras, o 5 oras, ang makalagay dyan, kung tingnan natin yung video live niya na lumipas na isang oras, ang makalagay dyan is 1 hour ago, ganon. Then lumipas yung 5 oras, ang makalagay dyan 5 hours ago, ganon. Ganon yun. Hindi pa ma-automatic malagay yung date. Then pag lumipas yung isang araw, ang makalagay dyan is 1 day. Then pag lumipas yung dalawang araw, 2 day ago. Sa tingin ko, abot pa yan ng 1 week bago ilagay yung date sa live niya. Ito, nakalagay na mismo yung date, 3 May, May 3. So ibig sabihin yan, habang nagre-record ako nito, is luma talaga itong video na ito. Kasi nakalagay na yung date. Kasi yung mga bagong video is hindi yan automatic makalagay yung date. Then, sa picture profile niya, meron nakalagay nga live kasi nagkataon na habang nagre-record ako nito is nagla-live siya. Pero yung live niya ay hindi itong video na ito kasi walang live na nakalagay dito. So makikita natin yung live niya kung tingnan natin sa timeline niya. Kung i-open natin yung Facebook ni Boy Kilaw, tingnan natin sa timeline niya. Kapag meron tayong makikita ang live na nakalagay dito nga part, so yun yung live niya. Kaya't merong nakalagay nga live dito sa picture profile niya. Kasi nagkataon na nagla-live siya habang nagre-record ako nito. Yan. Pero hindi itong video na ito yung live. Ibang video yun yung live niya. Kasi walang live na nakalagay dito. Okay, right. So, hanggang dito lang itong video na ito. So, tinuro ko lang paano malaman kung live yung video or hindi. Okay, right. Hanggang dito lang itong video na ito. Peace!